Bakit ganun? Bakit, bakit mas gusto nyo sa lansangan manirahan? Eh, may bahay naman pala.
Hindi po. Pagdating po ng December, halimbawa po, darating na po yung Pasko.
Oh.
Doon na po kami, yung limang araw po ng bago magpasko, itutulog na po siya namin dito. Para pag uwi po namin, kahit po di kami magtinda ng isang buwan, meron po kami pagkain.
Ah,
Kapag nasa bahay lang po kami, aasahan lang po namin yung asawa ko, wala po mangyayari, magugutom lang po kami. Iba pa rin po na nasa lansangan po kami.
ah, mas okay pa rin. Pero paano yung mga bata natutulog kayo sa lansangan?
Natutulog po kami sa, ano, may mga kumot naman po kami.
Ay, may dala kayong kumot.
Tsaka may sapi po kami, karton.
Gaano nyo nakatagal ginagawa yung ganyang buhay?
Taon-taon naman po, sir.
Ah, taon-taon. Tuwing ah, papalapit ang Pasko, gagala talaga kayo.
Pasko. Opo. Pero hindi po kami nagpapalimos, nagtitinda po kami.
Ay, hindi kayo nagpapalimos. Nagtitinda, naghanap buhay.
Opo. Nasa tao na lang po kung kukunin nila o bibigay na lang sa amin.
Oo, ah, nasa tao na lang kung mamimigay sila or may gift sila. Sabagay,
Sa bahay po kasi, magkakaroon pa po kami ng utang, magkakaroon kami ng ano, magugutom pa yung mga anak ko. Iba pa rin po talaga kapag nasa lansangan po kami.
nasa lansangan. Asan ang nanay tatay mo?
Sa Batangas,
Batangas din. Ba't nandito kayo? Eh, ano to? Anong lugar to?
yung asawa ko po, taga rito po siya.
Ah, taga rito yung asawa mo. Pero ang dami nyo ng anak ha, lima?
Opo. Akin na to.
Okay naman.
Okay naman po.
Ikaw, kuya.
Ayan po, ano, pamangkin ko po yan.
Pamangkin, kasama nyo rin siyang natutulog.
Opo. Anak po siya nun.
Ah, anak siya ng tita. Bali, family pala talaga kayong gumagala. Ay, si ate. Ilan ang anak ni ate? Bakit sunod-sunod yata? Hmm.
Tsura ko na sa
Kawawa naman si ate. Yan mga kababayan, no? Habang uh, kami ay ano, uh, magko-coffee sana dito, pero nakita namin tong isang pamilya na to. Pero ang liliit ng anak ni ate, mga kababayan. Liliit pa. Nagpapadidi.
Kumakanta siya. Kumakanta siya.
Hmm. Yuri, bilhan mo nga sila anong pwedeng kainin nila dyan. Kahit ano lang. Baka hindi pa kumain yung mga yan. No? O yan. Order ka pagkain. Hindi natin alam mga kababayan kung ano yung pinagdadaanan ng mga kababayan natin ganyan.
Di ba? Pero hindi naman siguro nila ginusto na maging ganyan sila. Kaya kahit pagkain lang ang ibigay natin sa kanila, makatulong man lang tayo. Nakakaawa. May pinapadidi pa naman mga kababayan. Kausapin kaya natin? Pwede kaya yan? Huh? Kausapin ko? Kaya kausapin ko kaya.
Dito muna kami.
<coughs> Ah? Oo. Okay. Mm. Ay. At, ate! Halika. Pwede magtanong? Pwede magtanong? Taga saan po kayo, ate?
San Fernando, Pampanga po.
San Fernando? Ilan buwan na yung baby mo?
Isang taon po.
Isang taon. Ilan ang anak mo?
Lima po.
Lima. Parang ang liit-liit pa. Anak mo yung mga yan?
Opo.
Ilan taon yung lalaki?
Lima po.
Eh, yung isa?
Tatlo po.
Five, three, one.
Yung dalawa po kasi nag-aaral na po.
Nag-aaral na. Oh, tapos anong nangyari sa liig niya?
Since birth niya po yan.
Namamaga?
Opo.
As
Pa, pag dating po ng January, opera na po siya.
ah, operahan naman. Very good. Sana asawa mo?
Nagtitinda po ng lobo at sisiw po.
Ah, nagtitinda ng lobo. Saan ang bahay nyo?
Sa San Fernando po. San Fernando, Santo Tomas.
Kakaawa naman kalagayan. Saan kayo nagpasko?
Dito po.
Saan?
Doon po, natutulog lang po kami.
Sa?
Tinda po kami ng ganito.
Ano ito? Ah, Bulaklak. Ano pangalan mo, ate?
Samantha po.
Samantha. Ilang taong ka na?
twenty-six po.
Asan ang mga magulang mo?
Batangas po.
Okay lang? Ah, okay lang i-video kita, i-upload ko, okay lang? Mga charity vlogger kami. May merienda kami dyan. Kaya lang napansin ko, kumain naman na kayo, nag-lunch na.
Hindi pa nga po eh. Pero kanina pong ano, kanina pong eleven, may nagpakain po sa amin.
Huwag ka malikot, nahilo ako. Okay? <laughs> Ah, ah.
Inuubo po kasi siya, ina. Inay!
Ay, yung mga, asan na yung dalawa mong anak?
Na yung isa ko po anak nasa Batangas po. Yung ano po siya, eleven.
Ilang taon yon?
Yung isa ko po anak nasa kapatid na asawa ko po.
Ah, nasa kapatid.
Kumusta na ang buhay-buhay?
Ayos lang naman po, nakakaraos naman po.
Eh, may trabaho naman ng asawa mo kamo. Bakit nandito ka? Anong ginagawa niyo rito?
Sayang po kasi, sir, pas magpap nagpasko po kasi.
Oo.
Kaysa nasa bahay lang po kami, magtitinda na lang po para matulungan ko po yung asawa.
Ah, nagtitinda. Ikaw, kuya, kumusta ka na? Ha?
Okay lang po, amo.
Okay lang po.
Anong natanggap mong regalo nung Pasko?
Wala.
Wala.
Bakit sa, sa akin ka lang tumingin? Ha? Wala kang natanggap na regalo nung Pasko?
Wala po.
Bakit? Ba't wala kang natanggap? Ha? Oh. Ba't wala kayong mga tsinelas?
May tsinelas po kami nandun po.
At ako po wala.
Siya po wala.
Bakit wala kang tsinelas?
Kasi po nawala. Ay, nasira po.
Ah, nasira na. Ay, yung kapatid mo may tsinelas?
Wala po.
Wala din. Asan ang papa mo?
Nagtitinda po lobo sisiw.
Ah, lobo at saka sisiw. Malaki ba ang kita? Wala. Bakit wala?
Umulan po kasi.
Ha?
Umuulan.
Ah, umuulan. Sa New Year, saan kayo?
Ah, bahay na po.
Bahay. Wala kayong handa nung Pasko. Bakit wala?
Wala naman po kami sa bahay. Tsaka nandito lang po kami.
Ay, hindi kayo nag-i-stay sa bahay? Paano yung anak mo? Nasa lansangan lang kayo?
Opo. Kasama ko po yung tita ko, yun po.
Ah, magkakasama kayo. Bakit ganun? Bakit, bakit mas gusto nyo sa lansangan manirahan? Eh, may bahay naman pala.
Hindi po. Pagdating po ng December, halimbawa po, darating na po yung Pasko.
Oh.
Doon na po kami, yung limang araw po ng bago magpasko, itutulog na po siya namin dito. Para pag uwi po namin, kahit po di kami magtinda ng isang buwan, meron po kami pagkain.
Ah.
Kapag nasa bahay lang po kami, asahan lang po namin yung asawa ko, wala po mangyayari, magugutom lang po kami. Iba pa rin po na nasa lansangan po kami.
Ah, mas okay pa rin. Pero paano yung mga bata natutulog kayo sa lansangan?
Natutulog po kami sa, ano, may mga kumot naman po kami.
Bakit?
Ay, may dala kayong kumot.
Tsaka may sapi po kami, karton.
Gaano nyo nakatagal ginagawa yung ganyang buhay?
Taon-taon naman po, sir.
Ah, taon-taon. Tuwing ah, papalapit ang Pasko, gagala talaga kayo.
Pasko. Opo. Pero hindi po kami nagpapalimos, nagtitinda po kami.
Ay, hindi kayo nagpapalimos. Nagtitinda, naghanap buhay.
Nasa tao na lang po kung kukunin nila o bibili Na lang sa
Tama.
Oo, ah, nasa tao na lang kung mamimigay sila or may gift sila. Sabagay,
Sa bahay po kasi, magkakaroon pa po kami ng utang, magkakaroon kami ng ano, magugutom pa yung mga anak ko.
Dala mo yan dito. Awa.
Iba pa rin po talaga kapag nasa lansangan po kami.
Ba?
nasa lansangan. Asan ang nanay tatay mo?
Sa Batangas,
Batangas din. Ba't nandito kayo? Eh, ano to? Anong lugar to?
yung asawa ko po, taga rito po siya.
Ah, taga rito yung asawa mo. Pero ang dami nyo ng anak ha, lima?
Opo.
Akin na to.
Okay naman.
Okay naman po.
Ikaw, kuya.
Ayan po, ano, pamangkin ko po yan.
Pamangkin, kasama nyo rin siyang natutulog.
Opo. Anak po siya nun.
Ah, anak siya ng tita. Bali, family pala talaga kayong gumagala. Okay. Yung anak mo, hindi nagkakasakit. Siyempre, malamig sa labas.
Inaasma nga po siya eh.
Ha?
Inaasma nga po.
O, di ba? Kasi malamig sa labas. No? Hintayin mo lang ha, may nagpabili ako ng pagkain nyo. Sabi mo kasi hindi pa kayo kumakain. Hintayin mo lang. Ha? Marami ka na nahingi. Pahingi naman ako. Ha? Pahingi rin ako. Ay, bakit? Akin na to? Sure ka? Pagalitan nga ng ano? Pagalitan nga ng mama mo. Ha? Halika, halika. Bakit mo binigyan?
Sabi niyo.
Ha?
Sabi niyo po.
Sabi, sabi ko, eh, di ba ano, hinihingi mo rin para magkapera ka? Sino mga nagbigay to?
Mga tao sisira.
Mga tao. Di ba pinaghirapan mo to, bakit mo ibibigay sa akin?
Sabi niyo.
Oo. Okay lang. Salamat ha. <clears throat> Ano natanggap mong regalo nung Pasko?
Damit po.
Ha?
Damit po.
Ah, damit. Binigyan ka ng damit. Ano pangalan mo?
Ganun po.
Oh, very good. Yan, wag madamot, no? Ang galing ah. Sige, thank you ah. Oh, bait-bait naman. Ilang taon ka na? Seven, nag-aaral ka? Okay. Ah, siguro pagkatapos ng New Year, uwi na kayo. Ah, sa New Year, sa bahay na kayo.
Tapos naman, nag-aaral po kasi yung mga, kumbaga kumukuha lang po kami ng panggastos po namin sa araw-araw. Pagdating po kasi ng January, wala na po, hindi na po malakas ang pagtitinda po ng
Ah, ako po.
Ah, ah hindi na malakas.
sampaguita.
Ayan, okay. O, ito, pagpasensyahan nyo na to, ha? Okay.
Po.
Oo. Sana makatulong.
Salamat.
O, ito pa, bigyan ko kayo ng ano, ah, pamasko. Yan. Ano pangalan mo ulit?
Samantha po.
Samantha. Okay. Bigyan kita ng ano, ha? O, three thousand. Pamasko ko sa inyo. Ikaw, dahil mabait kang bata, binigyan mo ako ng twenty pesos, may isang libo ka.
Po.
Oh, okay?
Salamat po.
Oh, ikaw din kuya. Oh. Oh. Merry Christmas sa inyong lahat.
Salamat po.
Ha?
Salamat po marami.
Walang anuman. God bless. Bigyan mo na yung anak mo, ha?
Thank you po.
Okay. Ano masasabi mo, halika?
Salamat po.
Ano masasabi mo nakatanggap ka ng blessing sa araw na to?
Ano po, first time ko po nakatanggap ng ganito. Maraming maraming salamat.
<laughs> Oh, inaasahan mo ba?
Salamat po ng marami.
Kumbaga, hindi mo inaasahan na makakatanggap ka ng blessing. Sige.
First time ko lang po nakatanggap ng ganito.
First time mo makatanggap ng ganyang kalaki. Mag-pray ka lang para magbago ang buhay natin. Hindi araw-araw mahirap, no?
Salamat.
Pagpalain kayo ng Panginoon.
Sa inyo, sa inyo rin po.
O, ingatan mo yung mga anak mo.
Opo, sa inyo rin.
Sana iuwi mo na yung anak mo para hindi magkasakit, ha?
Salamat po.
Sige, God bless po. Ayan.
Salamat po.
Okay, sige, kain na kayo.
Thank you po.
Mm-mm. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, oh, masaya na sila kasi may pagkain na sila. No? Nakakaawa kasi mga kababayan. Lima yung anak ni ate at uh, nagpapadidi pa. Ayon sa kanya, hindi pa sila nagla-lunch. Kaya binigyan natin siya ng kaunting uh, tulong pinansyal. Ayan. Kawawa naman, nakakaawa talaga si, ano, si ate. Pero okay naman, ayon naman sa kanila mga kababayan, isa nagtitinda sila or natutulog sila sa lansangan.
Ito si ante.
Mm-mm. Share-share sila.
Ah, binigyan niya?
Binigyan niya, shinare niya yung, mabait si ate, mabait.
Binigyan niya isang libo.
Ayan, gabayan kayo ng Panginoon mga kapatid. Sana makaraos din kayo. Tara na. Ayan, masaya na yung mga bata, may pagkain. Makakaraos sila. Uuwi sana sila, no? Mag-New Year sila, may budget sila. Kaya lang sana stop na yung anak kasi nakalima na si ate. Inuubo si ate, ay nanay, inuubo, pati anak. Okay, sige, kain na kayo. Eh, pinapakain na niya yung anak niya. Pero mabait yung bata, ha? Walang kaabog-abog. Humingi, hiningian ko, nagbigay ng twenty agad.